Guys, tingnan nyo guys. Ah, nakaano siya, naka-highlight. Ayan, makikita mo rito kung may charge siya. Ayan, sampung piso yung surcharge niya. Samantalang napaka, napakalakas ng ulan. Ayan, tapos may pooling pa oh. Tingnan mo, oh. Naka-pooling pa, tapos ah, tingnan natin yung surcharge niya. Naka-pooling, may, may ano to. May surcharge din siya. Ayan oh, thirty pesos ang surcharge niya. Marami siya may mga surcharge siya, kaya lang bababa. Tapos pooling pa oh. Ano na, ayan oh. Ayan, pooling oh. Ang dami pa rin nag, ang dami pa rin nagbu-book ng pooling talaga. Kumbaga, kahit na sabihin na hindi mo kinukuha, meron pa rin naman talaga eh. Ang masama dito, may kumukuha talaga ng pooling. Ayan oh. O, nag-additional na siya kasi yung pooling, walang, walang kumukuha. Kaya nag, nag plus twenty na siya oh. Ah, nag plus twenty na, walang kumukuha kasi. O, tingnan mo, tingnan mo yung surcharge niya oh. Sam-, eleven pesos yung surcharge niya. Ah, meron siyang priority pink twenty pesos. Dagdagan na. Kasi pooling, walang kumukuha eh. Ayan yung ano, ayan yung mga booking ngayon pumapasok. Ayan o, kaya paano ko babiyahin yan? O, ito, tingnan mo to, oh, naka five kilometers yung ano niya. Meron din yan, may surcharge din yan. O, eight pesos. Ha, tingnan mo. Kababa. Pero okay lang din kung talagang kailangan mo talaga. Wala man tayong magagawa kasi dyan eh. Kasi Lalamove pa rin ang magdidesisyon yan. Kaya Lalamove baka naman. Yan o, pooling kay Rizal o, pooling. Ang daming pooling. O, twenty-nine pesos, ang layo na surcharge, surcharge niya, ano? ten pesos. Maraming booking, wala nang bumabiyahe. Kasi nga sobrang lakas, tapos ang baba pa, oh. Naka-high demand siya, pero mababa yung high demand niya. Ah, tingnan natin tong ano. Ayan, twenty-five pesos, may ano siya, may twenty-one pesos siya na sur-, surcharge. Then yung mga booking lumalabas ngayon, sobrang bababa nga lang talaga. Pero pwede mo rin pagtiyagaan pag talagang walang-wala, pag kailangan mo talaga. Ayan o. Ayan yung mga pumapasok na booking ngayon, mga tropa. Ang daming booking. Kaya lang kung babiyahe ka ngayon, tulad nito, kung babiyahe ka ngayon, tropa, sa dami ng baha, ayan o, ito mo to, naka-high demand siya. May thirteen pesos siyang surcharge. Kung babiyahe ka ngayon, mga tropa, yung kikitain mo dito, kulang pa yan sa pampayos ng motor mo. Ito nga, oh, pooling Antipolo. Pila Laguna, pagkain, oh, pero ayan yung mga pumapasok na booking. Malaki sana yung marami sanang booking ngayon. Kaya lang ang problema, sobrang lakas ng ulan.
Ngayon, kung, papa, kung papatusin mo, ito nga, oh, may pooling pa rin napasok. Sa tingin mo mga tropa, ano ba to? Sulit ba to? O, one pair na shoes, Muntinlupa. O, two hundred, ano, two hundred plus. O, ito tingnan natin yung kanyang surcharge. Ayan, meron siyang twenty pesos. O, may dagdag. Kaya ngayon, marami rin nagtatakang customer, bakit ano, bakit ang taas ng fare daw. Samantala, tataasan na sila dyan, samantalang napakababa niya. Ayan, o, pooling, o, San Pedro. Naka-high demand siya. O, nine pesos yung ano niya, high demand niya, ay yung surcharge niya. Eh, yung mga dumadaan ngayon, kaya okay sanang bumiyahe kung medyo mataas-taas tapos hindi baha. Sana kung ano, kung halimbawa na ano, na, na ganitong mga ulan, dapat medyo taas-taasan ng ano. Ayan, o. Pero seven pesos ang surcharge, oh. High demand yan, pero seven pesos. May magugulat ka dyan, may mga, may mga ano na surcharge, pero walang nakalagay. May nakita ko kanina, hindi ko lang na-videohan eh. Ayan, thirteen pesos. May nakita ko kanina, naka-high demand siya, pero walang surcharge. Ano kaya yun? <laughs> Puling. Ayan, meron siyang thirty-three pesos at saka may priority fee siya. Okay to. Puling nga lang siya. Wow, binawi. Kumbaga kulang pa dun sa ano, kulang pa sa, kulang pa dun sa ano, sa tawag dito, yung sa pagpupuling niya. Ayan, oh, puling o San Juan. Oh. Oh. Dito mo makita yung ano niyan, mga tropa, kung may high demand. Ayan, oh. Tapos kung magkano yung nasa baba, yan yung commission nila mo, forty-seven. Yung surcharge niya, thirty. Tapos yung priority fee, delivery fee pas two hundred seven. Kaya naging ano, two hundred thirty-seven. Yan yung mga ano, maraming booking, you know. Problema, mababa. Ito, naka-priority. Tingnan natin. Ayan, oh, meron siyang eight pesos sa surcharge. May mga high demand naman ngayon. Kaya lang nga talagang sobrang taas ng ulan tapos baha. Kaya mahirapan ka talaga. Kaya mataas ngayon eh kasi wala talagang kumukuha ng ano, walang kumukuha ng malayo kasi grabe ang lakas ng ulan tapos ano pa. Ayan lang mga tropa.